Ayan mga boss, nag-sign ng overheat ang ating karusa. Ayan, nag-sign po. Kaya namahinga po kami dito sa Bansud, sa plaza. Galing po kami ng Naujan kasi medyo napabilis ang biyahe namin. Medyo napahapit ang takbo. Eh, talaga namang halos mula sa Naujan hanggang dito sa Bansud, isang oras naming binahe. Ano, isang oras na kami nanakbo. Kaya nagpahinga muna kami. Ng ahonin.
Pinipili ko yung
Ay, may babawas ha. Sobrang tarik ng ahonin. Parang perso rin eh.
bakit sa Puerto eh?
Oh. Tarik talaga ng ahonin. Ang tarik ko ito na.
Dahan-dahan lang.
Sa checkpoint.
Ay, sa ta.
I-post mo lang mamaya ulit.
Sandal na, umupo ka.
Okay, siko mamaya din eh. Siko.
Oo. Ang iyong tsinelas na isa nasaan?
Layo pala.
Na, ba't wala?
Ano, siko yan. Siko.
Oo.
Overshoot. Ah, nasakit na naman ang tainga ko.
Asan na tayo? Hindi na tayo makakauwi niyan.
Napasubo yata tayo dito. <laughs> Napasubo tayo ma.
Nabudol.
Nabudol tayo ah.
Talaga.
Sulit naman mamaya.
Ah. Oh. Ay, ganda po naman.
<laughs>
Baka akala nyo mamaya tulugan na kayo.
Ah, siko. Overshoot. Ah.
Tama yan. Layo.
Mamaya. May siko pa.
Sobra palang layo.
Lokal ng Hagan, madadaanan.
Ano?
Lokal ng Hagan.
Baka may kapilya dyan.
Ah, may kapilya dito, Hagan?
Oo.
Ah? Nasaan na?
Are, malapit na.
At picture muna tayo.
Diyan o. Diyan o. Nasa taas. Kapilya.
Saan?
Yan, nandun sa taas. Bundok.
Mais, oh, kita.
Ay, ginagawa? Ginagawa, no?
Ha?
Hindi, tapos na.
Anong lokal ng Hagan?
Kaya pala sabi nung alin, ako, uwi na di, parang pagkakaroon niya. Tayo.
Kupras. Ah, nagkakandihan pa yun.
Dito,
Ganda dun, oh.
ay, parang tigil mo na na may uhulog lang ako sa Gcash.